Naisip mo na ba kung bakit, sa kabila ng iyong pinakamahusay na pagsisikap, ang ilang mga problema ay tila hindi nawawala? Ang natuklasan mo ay maaring hamunin ang lahat ng iyong nalalaman tungkol sa pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama sa isang mundo kung saan ang mga lihim na masasamang espiritu ay nagtatrabaho upang nakawin ang iyong kapayapaan. Binabati kita, ang solusyon ay maaring mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Manatili sa amin at sa susunod na ilang minuto ay ipapakita namin sa iyo kung paano mapupuksa ang masasamang impluwensyang ito ng mabilis at makapangyarihan at sa wakas ay sumama sa amin sa malakas na panalangin ng pagpapalaya. Handa kong baguhin ang iyong buhay, huwag palampasin. Narinig mo na ba ang tungkol sa pagkakaroon ng soulmates? Nakaranas ka na ba ng pakikipagtalik sa iyong panaginip? Nakaranas ka na ba ng mga sensasyon sa gabi na nagmumula sa sexual na aktibidad habang ikaw ay pisikal na nag-iisa? Ang mga ganitong karanasan ay maaring magpahiwatig na ikaw ay nababagabag sa isang asawa o soulmate na sumusubok na makipagtalik sa iyo sa loob ng mahabang panahon, lalo na kung ikaw ay seryosong engaged o kasal. Madalas na dumaranas ng mga karamdaman sa pagtulog o nakikitungo sa matinding pagkabalisa na tila umaagaw sa iyong privacy at sirain ang iyong mga hadlang. Ito ay mga palatandaan kung ano ang espiritual na mga mag-asawa maaring naroroon at aktibo sa iyong buhay. Ang mga espiritual na mag-asawa ay mga nagmamay-ari at masasamang nilalang na naghahangad na panatilihin kang nakatali ng eksklusibo sa kanila. Ang pangunahing layunin nito ay ihiwalay ka, hadlangan ang pagbuo ng makabuluhang mga bono, kapwa sa ibang tao at sa iyong kapareha. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaring ikaw ay nagtataka, gaano ito kaugnay sa akin? Bakit magiging interesado ang isang espiritual na asawa na abalahin ako? Ano ang dahilan ng mga masasamang espiritu na ito upang hadlangan ang aking katahimikan at personal na pag-unlad? Ang masama ay nagnanais na hadlangan ang pag-unlad ng bayan ng Diyos. At para magawa ito, gumagamit siya ng iba't ibang estratehiya. Bilang kataas-taasang pinuno ng mga masasamang espiritu, nagpapadala siya ng mga espiritung asawa upang pumasok sa buhay at tahanan ng mga tao sa lupa, na nakakaapekto maging sa mga tapa. Maraming tao ang hindi pa rin nakakaalam ng katotohanan na may mga salungat na espiritual na puwersa na gumagawa upang gawing walang bunga ang kanilang buhay. Pinipili ng ilan na huwag pansinin ang gayong mga katotohanan, habang ang iba ay walang kamalay-malay sa mga pangyayaring nagaganap sa espiritual na eroplano at kung paano maimpluwensyahan ng mga pangyayaring ito ang kanilang buhay sa pisikal na eroplano. Ang dinamika ng espiritual na kaharian ay may direktang epekto sa pisikal na mundo. Sinasamantala ng masasamang espiritu ang kawalang-muwang ng ilan upang magnakaw o ikompromiso ang kanilang mahahalagang kapalaran na may potensyal na maabot at makabuo ng positibong epekto kahit para sa mga susunod na henerasyon. Ang pagdanas ng mga palatandaan ng pagkakaroon ng espiritual na mga mag-asawa ay hindi isang bagay na dapat balewalain o tratuhin ng basta-basta.
Ang mga nakakaranas ng mga hindi pangkaraniwang sexual na aktibidad na may hindi kilalang mga nilalang sa kanilang mga panaginip ay hindi dapat manatiling tahimik o hindi aktibo. Ang mga nahaharap sa gayong mga karanasan ay dapat humingi kaagad ng banal na interbensyon upang harapin ang mga sitwasyong ito at palayain ang kanilang sarili mula sa mga puwersa ng kadiliman. Maaring may pag-atubili na udyok ng kahihiyan o takot upang talakayin ang gayong mga bagay, ngunit ang katahimikan ay makapagpapalalim lamang sa madilim na kailaliman ng espiritual na pagkabihag at pagdurusa. Ang mga espiritual na asawa ay kabilang din sa mga nahulog na anghel na bumaba sa lupa upang makihalubilo sa mga anak na babae ng mga tao. Ang mga inapo ng mga unyon na ito ay ang mga higante na nagpalaganap ng kaguluhan at pagkawasak sa buong mundo. Ang mga nahulog na anghel na ito ay kilala bilang Nephilim. Ang Aklat ng Genesis, Kabanata 6, Talata 4, ay nag-ulat na may mga higante sa lupa noong mga araw na iyon at pagkatapos din, nang ang mga anak ng Diyos ay mga anak na babae ng mga tao at mula sa kanila ay nagbigay sila kapanganakan ng mga anak. Ito ang mga bayani ng Troy, mga taong kilala, ang katiwalian na lumaganap sa buong mundo dahil sa mga unyon sa pagitan ng mga anghel. Ang pagbagsak at pagkahulog ay napakatindi na naging sanhi ng Diyos panghihinayang sa paglikha ng mga tao na dating pinagmumulan ng kasiyahan at kagalakan para sa kanya. Ang mga demonyong ito ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Kilala sila bilang soulmates at pinupuntirya ang mga taong mahina sa espiritual para sa sexual na paglahok. Maaari mo silang tanungin, ano ang mga kahihinatnan ng mga sinaunang unyon na ito, ang mga relasyon sa pagitan ng mga espiritual na nilalang at mga inapo na kasalukuyang nilikha ng mga tao? Ang mga supling na ito ay nabubuo pa rin, kahit na sa isang hindi tao na paraan na may kaugnayan sa iba pang mga kaso. Ang impluensya ng mga soulmate na ito ay maaring humantong sa pagkawala ng kapayapaan, kahirapan sa pagpapanatili ng makabuluhang relasyon at maaring magdulot ng depresyon, takot, pagkakasala, kahihiyan at mga hadlang, kaya nakakapinsala kalidad ng buhay ng apektadong tao. Ang mga espiritual na asawa ay mga demonyo na gustong magdulot ng kalungkutan, takot at psikolohikal na pag-igting sa kanilang mga biktima. Mayroon silang walang kasiyahang pagnanais na sirain ang pagkakaisa at kalayaan na nais ng Diyos para sa kanyang mga tao. Sila ay labis na malaswa. Regular nilang binibisita ang kanilang mga biktima ng walang proteksyon. At, sa pamamagitan ng pakikipagtalik, mga espiritual na pagbisita na magagawa. Sa pagiging masidhing buhay, lumikha sila ng isang patuloy na ugnayan na maaring ilayo ang tao sa iba pang mahahalagang individual sa kanilang buhay, na nagpapahiwatig na ang isang tao ay maaring maapektuhan ng isang soulmate, kabilang ang mga madalas na karanasan ng wet dreams o matingkad na pakikipagtalik habang natutulog, mga pananaw sa presensya o physical contact, Kahit na walang anumang maliwanag na pagkakalapit, patuloy na kahirapan sa paglikha o pagpapanatili ng malusog, makabuluhang mga relasyon, patuloy na damdamin ng depresyon, pagkabalisa, o kahihiyan ng walang malinaw na dahilan, pag-asa ng hindi maipaliwanag na mga problema na may kaugnayan sa pagkamayabong o iba pang mga komplikasyon pagpaparami, kung ikaw o isang taong malapit sa iyo ay may mga ito sintomas. Mahalaga upang humingi ng espiritual na tulong upang harapin ang mga masasamang nilalang na ito at mabawi ang kapayapaan at kalayaan sa buhay. Mga pisikal na pagpapakita tulad ng matagal na orgasms o orgasms na nagreresulta mula sa mga nabigong panaginip sa mga romantikong relasyon.
Ang kasal.
Ang mga problema na humahantong o maaring humantong sa diborsyo ay mga palatandaan din ng nabawasang pagmamahal o sexual na interes sa kapareha. Bilang karagdagan sa mga tendensya sa pag-ugali tulad ng pagmumuni-muni, pagkagumon sa pornograpiya at iba pang mga sexual na gawain na itinuturing na hindi malinis, ang mga demonyong ito ay labis na nagmamay-ari at walang humpay na determinadong manatiling nakadikit sa isang tao, hanggang sa ang taong iyon ay maging isang sasakyan para sa kanilang masasamang plano o hanggang sa sila ay ganap na masira. Ang soulmate ay nagpapatuloy sa pagsisikap na ganap na sirain ang pag-asa at pananampalataya ng taong nagdurusa. Marahil ay nagtataka ka kung paano nakakalusot sa buhay ng isang tao ang masasamang espiritung ito, na kilala bilang mga kasamang espiritu, sa pamamagitan ng pagsalakay sa kanilang personal na espasyo.
Ang mga pangunahing infiltration path para sa mga soulmate na ito ay mahiwagang.
Ang pagsasanay na ito ay nagsasangkot ng paggamit ng mga spells na idinisenyo upang manipulahin ang espiritual upang direktang makaapekto sa pisikal. Ang mga kasanayang ito ay kilala sa maraming pangalan, tulad ng voodoo, magic at juju. Sa pangkalahatan, na isinasagawa sa tulong ng isang demonyo o masamang espiritu na nagsasagawa ng autoridad sa isang tiyak na teritoryo, ang mga ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga ritual, sakripisyo, spells, anting-anting at iba pang mga bagay na naugnay sa kulto ng isang tiyak na demonyo, halimbawa sa ikalawang salaysay. Kabanata 33 bersikulo 6 ito ay nasusulat, sinunog niya ang kanyang mga anak bilang hain sa lambak ng anak ni Hinon, nagsagawa ng mahika, panghuhula at pangkukulam, at sumangguni sa mga dalubhasa at salamangkero. Nagdulot siya ng maraming pinsala sa pamamagitan ng pagpapagaling ng mga sakit hanggang sa siya ay ginamit dahil saktan o manipulahin ang mga tao at mga pangyayari. Ang mga spells o potion tulad ng love potion ay ginagamit upang makaimpluwensya sa iba't ibang paraan. Kapag gumagamit ng magic upang manipulahin ang kanilang buhay, ito ay maaring mapadali ang pagpasok ng alma mother at hayaan itong magsimulang kumilos sa synthesis. Ang mga espiritual na kasama ay masasamang nilalang na naglalayong sirain ang kapayapaan at pag-unlad ng mga tao, lalo na ang mga hindi espiritual na protektado. Gumagamit sila ng iba't ibang paraan, kabilang ang pangkukulam, upang makalusot sa buhay ng mga tao at sirain ang kanilang mga relasyon at ang kanilang emosyonal na kalusugan.
Mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga puwersang ito at humingi ng espiritual na tulong upang labanan ang mga ito. Yung gayon. At ibalik ang kalayaan at kapayapaan na nais ng Diyos para sa lahat ng tao. Higit pa rito, ang isang soulmate ay maaring pumasok sa buhay ng isang tao sa pamamagitan ng magic na ginagamit ng iba na may layuning makuha ang pagmamahal o atensyon ng taong iyon, kaya nagbubukas ng puwang para sa kanila. Ang isa pang paraan upang ma-access ang mga demonstrasyong ito ay sa pamamagitan ng mga kasamang espiritu sa henerasyon o minanang mga sumpa. Ang mga espiritual na kasama ay maaring mailagay sa isang angkan ng pamilya na lumilipat mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ito ay posible lalo na kapag ang isang tao ay nagsagawa ng pangkukulam sa nakaraan. Pinahintulutan ng mga henerasyon ang isang sumpa na magpatuloy sa paglipas ng panahon, ang higit na pagkakasangkot sa mga kasalanang sexual, sexual na pang-abuso o karahasan ng mga ninuno ay maaari ding magbukas ng pinto sa mga espiritung ito. Ang mga salarin at mga biktima ay maaring puntiryahin ng mga espiritual na kasama. Sinasamantala ng mga demonyong ito ang kahinaan na nilikha ng mapang-abusong mga sitwasyon upang ikulong ang mga apektado, na nagdulot ng takot, sakit, kalungkutan at kahihiyan sa kanila. Gayunpaman, anuman ang mga pangyayari, laging posible para sa Diyos na mamagitan at humantong sa pagpapalaya at pagbabago ng mga taong nasasangkot sa ganitong uri ng pagkabalisa. Kung ikaw o ang isang mahal sa buhay ay sumasailalim sa isang pagsubok dahil sa mga paghihirap na ito, mahalagang humingi ng espiritual na suporta at pananampalataya, na ang banal na interbensyon ay maaring magdulot ng kaginhawahan at pagpapanibago, pagsira sa mga gapos ng espiritual na pang-aapi at pagpapanumbalik ng kapayapaan at dignidad sa buhay ng individual. Higit pa rito, ang ilang mga tao ay maaring nagmula sa mga angkan na may marka ng mga kasalanang sexual, pangkukulam at iba pang kasamaan. Mahalagang hanapin sila ng mga individual na ito. Pagtubos at pagpapakabanal upang maiwasan ang pagdurusa sa mga kahihinatnan ng mga aksyon ng mga nakaraang henerasyon ng isang tao. Kabilang dito ang mga gawaing tulad ng pangangalunya, kalupitan sa hayop, pakikiapid, homoseksualidad, lesbianismo, gayon din ang pagkonsumo ng pornograpiya at masturbasyon. Ang mga gawaing ito ay itinuturing na matabang lupa para sa espiritual na pag-asawa na nauwi sa imoralidad at sexual na kabuktutan. Ang Aklat ng Galatia Kabanata 5, binabanggit ng talata na ang mga gawa ng laman ay maliwanag, na pangangalunya, pakikiapid, karumihan at pagnanasa. Ang mga gawaing ito ay maaring magbukas ng mga pintuan para sa pagtagos ng espiritual na mga asawa. Ang pagsira sa espiritual na ugnayan ay isa ring mapagpasyang hakbang. Ang mga espiritual na koneksyon ay napaka-emosyonal. At ang mga espiritual na buklod na nabuo sa pagitan ng mga tao, kadalasan sa pamamagitan ng pakikipagtalik, ay hindi tinatrato ng maayos at nasisira. Ang mga koneksyon na ito ay maaring magsilbi bilang isang tubo para sa patuloy na impluensya ng soulmate. Mahalagang kilalanin at alisin ang mga kalakip na ito upang maiwasan ang pagtitiyaga ng mga masasamang espiritung ito. Mahalaga rin na magkaroon ng kamalayan sa circle of friends na pinananatili natin. Mahalagang tukuyin ng naangkop ang bawat relasyon at magtakda ng malinaw na mga hangganan. Alalahanin na ang ating katawan ay mga sagradong templo ng Diyos at ang anumang sexual na pag-ugali sa labas ng kasal ay nag-iwan ng bukas para sa espiritual na mga kasosyo. Dumating sa ating buhay gaya ng binanggit sa Roma, Kabanata 12 versikulo 1. Isinasamo ko sa inyo, mga kapatid, sa awa ng Diyos, na iharap ang katawan bilang isang buhay na handog na banal at kalugod-lugod sa Diyos, na siyang kanyang makatuwirang pagsamba. Dapat tayong maging maingat sa ating pang-araw-araw na gawain. Dahil ang mga kahihinatnan ng ating mga aksyon ay maaring lumampas sa kasalukuyang panahon at makakaapekto sa atin sa espiritual, na nagpapanatili ng isang aktibong espiritualidad ng buhay at pagkatao. Laging alerto.
Basic sila.
Mga hakbang upang maprotektahan ang ating sarili mula sa mga impluensya ng espiritual na mga kasama sa pamamagitan ng panalangin ng pag-ayuno at ang patuloy na paghahanap para sa kabanalan. Maaari nating matiyak na ang ating mga katawan at isipan ay mananatiling protektado at sa pakikipag-isa sa Diyos, na tinatanggihan ang anumang masamang impluensya na sumusubok na tumagos. Mahalaga rin na ang mga mananampalataya ay mangako sa pagpapabanal at ipahayag ang biyaya ng Diyos sa loob ng 1,000 henerasyon. Idinadalangin namin sa Ama sa Langit, makapangyarihang Diyos, kami ay nakatayo sa harap mo sa sandaling ito na may mapagpakumbabang puso at isipan na uhaw sa iyong presensya. Ang mga espiritual na problema araw-araw ay puwersa na nagnanais na malihis kami sa landas na inihanda mo para sa amin sa pangalan ni Jesus. Tinatanggihan namin ang bawat masamang impluensya na sumusubok na umapi sa amin at bihagin kami, Panginoon. Nananawagan kami sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus para putulin ang bawat kadena. Ng mga taong espiritual na nagsisikap na tumagos sa ating buhay, ipinapahayag natin na tayo ay malaya dahil ang sinumang magpapalaya sa bata ay tunay na malaya. Bigyan mo ako ng lakas, Ama, na isuot ang buong baluti ng Diyos upang tayo ay makatayo ng matatag laban sa mga bitag. Mula sa kaaway, ang mahabaging Diyos ay ipinadala ang iyong banal na espiritu upang baguhin ang aming lakas, pagalingin ang aming mga sugat at ibalik ang aming kaluluwa. Turuan kaming lumakad ng tama at panatilihing malinis ang aming mga puso sa harap mo, maging mapagmatyag, laging panatilihin ang pananampalataya, pag-ibig at pag-asa upang magkaisa. Kami kasama mo ay nagpapahayag ng tagumpay laban sa kasamaan sa pangalan ni Jesus. Ipinapahayag namin na ang aming buhay ay pag-aari ng aming mga pamilya at ang aming mga tadhana ay ligtas sa iyong mga kamay. Salamat, Ama, sa pagbibigay sa amin ng autoridad sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa amin ayon sa iyong salita. Habang tinatapos namin ang panalanging ito, Panginoon, iniiwan naming bukas ang aming mga puso sa iyong gawain sa aming buhay. Sinasaksihan namin ang iyong kaluwalhatian at ang iyong kabutihang nagpapalaganap ng liwanag ng Ebanghelyo saan mo man naisin.
Tayo'y humayo, handa kaming tanggapin ang iyong mga pagpapala at ibahagi ito sa mundo sa makapangyarihang pangalan ni
Jesus ay dinadalangin namin. Amen.